Yo, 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 yo! What's up mga Coolbicks? Good afternoon, good afternoon! For today's video mga Coolbicks, pauwi na naman tayo. Today is Friday. Oh, diba? Mga Coolbicks, nakita nyo yung ano dyan. Oh. Yan, mga factory din lahat yan. Ano? Mga factory din. Ito napakalaking ang tinatag pa na to, napakalaki pa oh. Hindi pa tinatayuan ng building mga Coolbicks. Ano? Madaming ano, yung mga wild na ibon, you know. Pagala-gala lang diyan. Tayo no. May swan. Nakikita niyo mga Coolbicks yun, may naka anong swan doon, no? Patay na yung mga damo mga Coolbicks. Yan. Yan yung ano natin, oh. Yung nilalaroan namin ng basketball. Hindi na nakakapaglaro kasi busy na, saka malamig. Oh. Diba? Yan, nakita nyo mga Coolbicks yung ano, puro factory yan, oh. Simula doon. Oh. Puro factory. Yun, hanggang doon, paikot. Tapos kung nakikita nyo yun mga Coolbicks, yung bahay na yun doon sa tuktok ng bundok. Doon tayo nakatira. Oh, doon yung parang may arko na pa ganun. Oh. Tayo nakatira mga Coolbicks. So yun mga Coolbicks, pauwi na tayo. Nandun pa sila, naiwan, naglilinis pa sila. Yan ang mga ginagawa namin, no? Yung sasakyan ni Leonard Balintos. Oh, yan oh. Andun pa siya, naiwan. Nagano pa, naglilinis pa mga Coolbicks. Oh. Ito yung mga damo patay na oh, sa sobrang lamig. So yon mga Coolbicks, shout out, shout out dyan sa ating mga solid na follower. Let's go. Yan na yung sasakyan natin. Yan naman yung si Bay doon. Si Bay Angelo. Yan.
Right, mga Coolbicks, let's go! Uwi na tayo. Dahil may pasok pa tayo bukas. Bukas magang-maga tayo. So, yan mga Coolbicks, andito na tayo sa loob ng ating sasakyan. Pauwi na naman tayo. Bukas maaga naman ang pasok namin mga Coolbicks. Alas 4 ng umaga ang aming pasok. Congratulations nga pala dyan sa ano, sa mga nag-graduation ngayong taon. Congratulations sa inyong lahat. At sana'y mag-aral lang mabuti sa susunod na mga ano ulit. Lalong-lalo na yung mga ano dyan, mga nag-graduate dyan sa Pilipinas. Yung ating mga ano kababayan. Yung mga kababayan mga Coolbicks. Kaunti na lang yung sasakyan. Palubog na naman ang araw. Bye bye factory. Yan mga Coolbicks, nakikita nyo yung mga ano pa dito. Yan. Sa tabi natin na yan. Puro mga factory pa yan. Oh. Daming mga Pilipino rin dito mga Coolbicks. Halos lahat ng factory na nandito sa ano na to, merong mga nagtatrabahong Pilipino. Pero ano, diyan lang ata sa company namin ang may pinakamaraming ano Pilipino.
Pag mga ganitong oras mga Coolbicks, kakaunti na lang yung sasakyan. Kasi ang labasan talaga ng mga empleyado dito ay 2:30. Yan ang kadalasan na ano, maaga ang pasok, tapos ang aga ng uwian. Kaya pag ganitong oras, madalang ang sasakyan. Ayan, nakikita nyo yung mga building na yan. Hindi sila mga kataasan mga Coolbicks mga building dito. Wala nga dito ano. Ah, ito may ano, second floor din. Yan, puro mga ano yan, mga factory. Mga factory ng kumbaga ito rin yung ano dito, industrial park. Galing dyan sa trabaho natin mga Coolbicks. Ano lang naman ang ano natin. Halos 9 minutes to 8 minutes lang ang biyahe natin. Ayan na. Akyat na tayo sa ating uwian. Malamig ang hangin. Malamig ang hangin mga Coolbicks sa labas. Medyo mainit ngayong araw, pero ang hangin malamig. Ayan na mga Coolbicks, nandito na tayo. Malapit na tayo sa bahay.
Tayo sa bahay. Sa bahay. Alright. Thank you Lord sa maghapon. Maghapong trabaho. So, yun. Nandito na tayo sa bahay. Bahay. Sa bahay.